Calvin, uh, malaking challenge yung health ng team nyo uh, throughout this run. Um, paano nyo na-overcome?
Mm. Ah, yun, yun nga yung isa ang problema pag pag nandito ka na eh. Alam mo yung nasa semis ka, tas di kayo kompleto. So yung health talaga yung ah, nap- napaka-importante, Ah, lalo na ah, yun nga si si Ray na isa sa reliable guard na, na- namin and ah, wala eh, pag mga ganitong pukpukan na laro, ah, if may iniinda ka, ah, talagang binabaliwala mo na lang kasi para sa team eh, ah, ayaw mo naman maging maging ah, like, maging mawala ka doon tapos di ka makatulong sa team. So, lalo, lalo na yung nangyari sa akin, ah, I got sprained sa elimination against Magnolia and I need to play sa sa sa, sa quarters eh. Kaya, kaya yun, ah, talagang talagang go doon na lang.
Alam natin every time tinatanong natin yung uh, Grand Slam, um, sabi niyo one game at a time lang yung iniisip niyo lagi. Pero nakita natin kung gaano kayo ka katindi lumaban, especially uh, ah, like like tonight, grabe yung laban na pinakita niyo. Um, nasa ano na rin ba yun? Parang kasama na rin ba sa factors kaya ganun kayo katindi lumaban dahil naiisip niyo yung Grand Slam?
Um, So, kung, kung opinion ko man sasabi, ah, yung sarili kong opinion lang naman, ah, para sa akin, hindi ko talaga iniisip yun eh. Ah, kung ano lang nasa paghapagkainan, yun talaga yung na- talaga tinitake namin. Ah, kaya nga, ah, one game at a time, ah, kasi di mo kailangan, di mo kailangan isipin yung bukas eh, kung, kung may, may problema ka pa ngayon, di ba? So, kailangan mo sol- solusyonan muna ngayon. Yun nga, buti na naraos namin tong um, ah, quarters ag- against uh, twice to beat advantage, disadvantage sa amin. So, yun, um, nandyan na yan eh. Uh, hindi naman kailangan isipin yan. Kung, kung gaya nga sabi ko eh, Ro- namin ni Roger sa, sa isa't isa, kung para sa amin, para sa amin talaga. Um, thy will be done, di ba? Kung ano, kung ibibigay talaga ng Panginoon sa atin, ibibigay talaga yan.
Calvin, sinabi mo, ano, one game at a time, pero we have to admit na malakas ang kumpiyansa nyo ngayon, uh, heading to the semis. And how does this boost? No, syempre, parang rough start kayo ngayong conference eh, pero this time around, how does that erase yung mga doubts uh, heading to the semis?
Um, ang doubts talaga nandyan yan eh. Um, kumpiyansa, uh, kumpiyansa in a way na kumpiyansado kami sa laro namin. Kasi, kasi kumpleto kami. Ah, may mga injury pero wala, wala di namin iniisip 'yun. Ah, kasi next man up, ah, kung sinong kung sinong available man, yun na yung mag-step up and um, we have a good coaching staff. Ah, talagang pre-prepare nila kami um, before the game, ah, mga practices. So, yun yun yung mga sekreto dun.
Sinabi mo, next man up naman, pero ito, old man up. Minama ni Kelly Williams yung dalawang free throw.
Yes, yes.
Ano masasabi mo ron?
So, wala eh, wala. Kahit, kahit blink, kahit pikitan mo ng mata, um, veterano yun eh. Uh, di, Kuya Kelly is born for that. Tagal na sa liga yun. Ilang taon na siya sa liga, ilang taon na si Kuya Kelly, pero nandiyan pa rin yung agresibo niya, aggressiveness niya. So, alam na namin eh, alam na namin, ah, walang walang kaba-kaba yun, yun yung two free throws ni Kuya Kelly.
Ayun, pahinga mo na.
Okay. Um, Calvin, Game seven ng N B A Finals sa Lunes, kanino ka?
Oh. Wala. <laughs> Wala, wala, di ako nanonood eh.
Hindi ka nanonood?
Hindi, di ako fan.
Ah, okay, okay.
<laughs> Kaya more on, more on um, playing video games na ako.
Ah, okay, okay. Okay lang.
Uh, marami na tanong, so kahit, kahit siguro sa underdogs like um, Pacers siguro.
Pacers na lang, okay.
Yep.
Oh, video games, sino mas ginagamit mo? O K C o Indiana sa video games?
Ah, di ako makakan, di ako ma-N B A. Um, away ako sa basketball pag pag walang laro. Pag laro lang, doon ako nag-focus sa laro.
Okay. Thank you, Calvin.
Oh, thank you.